Pinailawan na. Yan ang hatid sa atin ni Junjun C.
Naging maningning ang simbahan at buong kapaligiran ng Saint Joseph Cathedral sa San Jose City, Nueva Ecija matapos pailawan ng life-size Belen. Ito ang ikatlong taong pagpapailaw ng Belen na isinasagawa bago ang simbang gabi. Aliw na aliw naman ang mga residente sa lugar, lalo na ang mga bata at mga dayo na mula pa sa iba't ibang lugar.
Ngayong taon na ito, uh, pinakita namin, pinalitaw namin yung centrality nung yung diwa ng Pasko na si Jesus, yung ating uh, tinatanggap o siya ang isinisilang, nagbibigay sa atin ng pag-asa.
Nais ding ipakita ng disenyo ng simbahan ang pagiging isang Pilipino sa pamamagitan ng paglalagay ng tala o star parol.
Dito sa atin nakita natin ang parol, hindi nawawala sa bawat bahay pagka Pasko. Kasi naman, pinapakita noon na ang nagbigay, nagturo o naggabay sa mga naghahanap kay Kristo.
Mula sa Nueva Ecija, ako si Junjun Singh, naghahatid ng Balitang Amianan.
Mga kapuso, para naman po sa ating